AGRANGAY kan mga residente sa presente ang dae tultol na pagkakahaman kan riprap sa banwaan nin Sipocot, Camarines Sur. Sa entrevista kan Bombo Radyo Naga, ki Kagawad Nestor Aquino, Barangay North Centro, Sipocot, Camarines Sur. Isinaysay kaini na nasa pitong bulan na ang pagkaraot kan Sipocot River Flood Mitigation Structure sa lugar kan magpuon nagkawsa nin mahiwasang baha sa nasambitan ng banwaan. Sigon ki Aquino, nahaman ang proyekto kan pakiulayan kaini ang sarong kontraktor na taga Balatan asin man nagpresenta na kuanon si Kuanon si Aquino komo saro sa tawo na magibo kan mahiling na garo maluya ang pagpapatrabaho kan ibang mga construction workers, saka ini nagdesisyon na maghali sa laog nin duwang semana asin dai na naghagad pa nin sahod. Sa pagpuon, nanutaran kaini ang mga darakulang bakal na garo itinambak na sana sa sarong gilid, alagad kan mag-construct dai na ini nahiro pa asin mahihiling na ibang mga bakal na ang ginamit, rason kaya madaling naraot asin nag-collapse ini kan nagkaigwa nin baha huli tama. Huli naman sa dai kinaya kan saradit na isinalid ng bakal. Nagtutubod si Aquino na igwa nin maanomalyang nangyari sa palpak na pagkakahaman kan nasambitan ng riprap. Sa puon talagang magayon ang pagkakagibo, alagad kan mag-abot na sa bandang katahawan na haros sa pigtatapalan na sana nin semento saka ipapalitada. Digdi masasabi kan opisyal na mayong garantiya ang pagkakabilog kan proyekto sa lugar. Kaya man kuta na maprotehiran o kaya man kuta na maprotehiran ang lambang mga residente sa lugar tuyong igwa nin raot nin panahon kung tultol sana ang mga pigahaman na flood control project sa banwaan magin sa ibang lugar sa nasyon. Sa ngunya nga uh, pangapodan pa kan opisyal sa gobyerno na magkaigwa nin tulos na pagsimbag sa raot na parte kan riprap. Dai na dapat panghalaton na mag-collapse ang gabos na parte kaini asin madamay ang ibang mga kaharungan. Na nagtutubod pa si Aquino na sa tabang kan pagkakaigwa nin monitoring kada igwa nin pigigibo ng mga proyekto, paagi man tangani na malikayan ang maati asin salang pagkonstruhir kan mga ini.
Ginawa ito nung kausapin ko si kontraktor dito na taga-Balatan. Dahil noon wala pa siyang tao, tara, nagpresenta ako, gusto ko kako magkaroon ng trabaho. Na-hired naman ako ng at least dalawang linggo, pero hindi ako kumuha ng sahod. Noong makita ko na mahina ang, kuwan, ang trabaho ng mga taong kinuha ko, sabi ko ayaw ko na, ma-quits na ako. Nang magsimula, may mga kapabli na mga bakal na halos malalaki, talagang itinambak nila sa isang side. Nung mag-construct, hindi yun nagalaw. Talagang kukulapse ito dahil sa hindi kaya ng bakal ang nasabi ng project na ito na riprap.